Grabe. Kaya mga rescuer ng ano, kum ay ito, compressor. Bana, swimming pool. Oh, yung may busay kami, oh, poles, poles. Okay. Diretso. Kaya, kaya. Kaya dito. Okay, diretso. <laughs> Okay, wag ka lang mapatayan sa gitna. <laughs> Okay, diretso lang tang.
Ha?
Ah. Doon. Doon sa three fifteen. Kaya mataas doon. Tara. Doon tayo sa Kuping. Lakad lang. Bababa naman tayo doon sa unahan. Yung mga barrier at saka ano.
Baril na ano, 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 lagyan natin tubig.
Ano? Ha? Okay, diretso, diretso. Dito lang banda. Huwag lang mapatayan sa gitna para di titirik.
Oh. Taas pa, taas.
Okay lang pakalam.
Eh.
Ay, mo kadaog.
Mabigat, may tubig. Yawa. Oh. Kala siguro sa inyo lang kayo may falls. Oh, may falls din kami, oh. Oh. Falls, oh. Falls. <laughs> Hello! <laughs> Ah, mayamay papuntang Sapang Palay. Aircon, no? Miami. Oh, ingat sa biyahe ha, ingat. Minimum speed lang. one fifty, kaurbada.
I am the law. I am the Son of God. I am Jesus Christ. Ah!
Wala, ang mayroon. Babasa pa rin. Oh, dahan-dahan lang kayo magmotor ha. Patakbo kasi madulas ngayon, madulas. Okay na yan, nasa minimum, minimum speed. Mga ano, one hundred kilometer per hour. Baktas oh. Yung singer namin oh. Q C singer pa. Ah, di na yan matumba. Dandan lang mga lods, dandan lang.
Totoo!
Six, six minutes now.
Ha?
Six minutes. Pwede ba kayo ito i-upload sa Facebook?
Ha?
Pwede ba kayo ito i-upload sa Facebook?
Ha?
Kaya six minutes na.
Mga mo ko na live ng mga yawa.
Baktas-baktas yung mga gwapo. Sabi na yung kasama ko, gwapo. Oh. Oh. Ruben, Ruben. <laughs>
Robin Padaplin.
Ner, dahan-dahan lang, Ner. Payo bilang kaibigan, kahit hindi tayo kilala, makakilala pala. Lakad lang kami kasi mag-video-video. <laughs> Hala, gito, baha na naman. Reduce, reduce. Speed now. Gito. Yung gito, nagbaha na. Basa na kayo ko, putik. Eh. Balisnos, press. Itugnaw naman ko, giatay. Namaho katak?
Oh.
Oh, <laughs> igutom na ko.
Ah, oras na ba?
Alas otso na. Alas otso diyes.
Saan tayo sa pangarap na?
Yan sa amin, ano. Ando sila General sa North.
Ay, si Archie. Archie, kawan to.
Oh, tayo naman dito sa South. Kaya dalawang grupo tayo.
Ang General, doon nag-umpisa sa may ano, sa poste na three seven seven. Papunta rito. Tayo naman, nagsimula sa two eight seven. Aray. Ah, nine minutes na oh. Ah. Ah. Dahan lang pre, dahan lang pre. At hindi tayo kumpare. Dahan lang. Huwag ugaliing. Alam nyo na. Ingat, ingat, ingat. Doble ingat. Kung pwede, gawin yung sangdaang ingat. Ingat, ingat lang. Chill, chill lang ba pag may motor? Chill lang, takbo. one fifty yung kurbada. Yan ang dapat maximum speed. one hundred fifty per hour. Kilometer per hour pala. Ito tayo, Nick. Hey. Hey. Nick, hey.